Hindi na nga nagpapaawat ngayon si Main Mendoza at Alden Richards at hayagan na ang tila pag-amin sa kanilang tunay na relasyon. Talaga nga naman kasing hindi na maikakaila at kitang kita sa kanilang kinikilos. Ano talaga ang tunay na relasyon nila? Kahit pa ang mga bashers ay hindi na nila kayang ipagtanggol. Gusto nila masira si Main at Alden. Sabi ni Louie. Maganda na rin yan na inamin na ni main Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon. Nang sa ganun ay matigil na ang mga pambabash at ang mga sumisira sa tunay na relasyon nila dahil alam naman natin na ang buong Aldab Nation ay alam ang totoo, real na estado ng kanilang relasyon. Tama nga yan sinabi ni Louie sa panahon kasing ito. Talagang kakaunti na lang ang sumusuporta. Tunay na pangyayari. Ngunit nandiyan pa rin ang buong Aldab Nation para maniwala at suportahan kung anuman ang gagawin nilang hakbang dito. Dahil parati namang ginagawa ito nila Alden at Main wing magkakasama sila. Kung sa likod ng kamera ay nagagawa nilang maging sweet ay tila hinay-hinay naman sila pagdating sa harap ng kamera. Kaya ang dapat gawin ng ADN ay magmatsyag at wag basta maniwala kung may naninira man kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil alam naman natin na yan lang naman ang talagang kaya nilang gawin. Bagamat marami na rin naglabasan na nagpapatunay na talagang ang nagkasama si Maine Mendoza at Alden Richards at nakuhanan ito sa publiko ay usap-usapan pa rin kung ano nga ba talaga ang tunay na naganap sa kanilang dalawa dahil ito ang mga nakaraang taon ay hindi nakikita si Maine Mendoza at Alden Richards na magkasama sa isang poto sa publiko ngunit nagtataka ang buong True-Blooded Nation na bakit pa ngayon nakitang magkasama si Min Mendoza at Alden Richards at hindi lang yon talagang itinaon pa nila sa mismong birthday ni Min Mendoza hindi ba talagang nakapagtataka iyan dahil kung magkikita man si Min Mendoza at Alden Richards nang wala silang relasyon ay makikita mo ito sa mga ordinaryong araw lamang o kaya ay ang pagkikita nila sa iisang event Ngunit bakit nagustuhan pa nilang makita ito sa bispong birthday ni Maine Mendoza? At kung matatandaan nyo rin, na nagkita si Maine Mendoza at Alden Richards sa kasal ni Jose Manalo. Ngunit hindi mo sila nakita dito na magkasama na isang indikasyon na talagang merong itinatago si Maine Mendoza at Alden Richards na talaga namang ipinunto na ng buong Aldam Nation na bakit nga ba magkasama kayo ngunit walang nakitang photo man lang na magkasama kayo at ito pang pa isang nakapagtataka na talagang mabasag sa mga bashers na sinasabi nila wala nang ugnayan si Main Mendoza at Alden Richards. Ngayon nga ay sakyan natin ang pabulaanan ang mga nangyaring ito. Kung talagang walang ugnayan si Main Mendoza at Alden Richards, sino ang nagimbita kay Alden Richards para makabadalo sa birthday ni Main Mendoza? Hindi ba't ito ay si Main Mendoza mismo? Yan talaga ang kung susundaan mo ang logic na talagang ang mga batches na ito ay wala man lamang magawa at talagang nakakalito na ang pinagsasabi nila at talagang alam natin na walang patutunguhan dapat talagang mangyari na kay Maine Mendoza at Alden Ditches lang tayo maniwala at sa talagang nakikita natin sa publiko ayon kay Chismis Marind yan na nga ba ang sinasabi ng buong Aldab Nation? Talagang unti-unti nang napapatunayan kung nasang estado na ba ng relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Marami na rin kasi ang nakapagsasabi na ito ay magiging tuloy-tuloy na at wala na silang dapat pang isipin. Dahilan naman ito na pagkurpirma ng buong True-Blooded Aldam Nation sa kanilang relasyon kung matatandaan nyo ay talagang hindi na ito inuungkat ng buong Aldab Nation sa kadalihanan na rin na wala rin itong patutunguhan dahil ang mga basis na ito ay hindi na rin nagsasabi ng totoo at gusto ng buong Aldab Nation na palabasin na lang mismo ni Alden Richards at Maine Mendoza kung anuman ang nakikita sa kanila sa publiko na talagang alam natin na pinagtitiwalaan ng buong Aldam Nation at publiko dahil ang nakikita natin dito ay talagang yun ang talagang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards hindi ito tulad ng mga bashers at mga naninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na talagang hindi nagkakatugma-tugma dahil na rin sa hindi nila ma-explain na katayuan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards na mismong sila pa ang nagpapakalat na hindi na raw nakikita si Maine Mendoza at Alden Richards ngunit bigla na lamang silang nabigla nang ito ay makita sa publiko nung una nga ay itinatago pa nila ito na si Alden Richards daw ay nandun lamang sa kuno konting panahon ngunit pagdating ng mga tatlo o apat na araw ay nakita dito si Alden Richards na talagang siya pa mismo ang nangunguna sa kanilang pagtitipon kaya talagang kahit ang buong Alden Nation ay hindi alam ang tunay na nangyari ang mga bashers pa naman kaya wag basta-basta maniniwala sa mga naninira lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito ay matagal na nilang ginagawa sa simula't simula pa lamang. Ayon naman kay Tanya Moges. Talagang nabisto na nga si Wayne Mendoza at Alden Richards at kahit kailan ay dapat ng paniwalaan ng publiko kung anuman ang meron sa kanila. Hindi na rin kasi ito madali para kay Maine Mendoza at Alden D. Charles. Ang ginawa nga nilang pagpapakita sa publiko ay senyales ng talagang tunay at tuloy-tuloy na nilang pagkikita at paggawa ng mga proyekto. Katulad nga ngayon, si Alden D. Charles ay talagang nakapahinga ngayon at nagaantay na lamang ng proyektong gagawin. Diyan mo talaga malalaman kung mag-iisip ka lamang ay ito ay inihahanda na ni Alden Richards Charles at ang kanyang produksyon na myriad na talagang gawan na ng proyekto sa Main Mendoza at ito ay maging katambal niya na yan naman kasi talaga ang inaasahan ng buong adaptation kay Main Mendoza at Alden Richards Charles hindi lang naman ito nangyari ngayon ngunit dati pa Maganda na rin kasi na inaalala ni Alden Richards ang mga pagkakataong ganito dahil excited na ang buong Alden Nation, ang mga OFW lalong lalo na ang mga seniors na sa una pa lamang ay alam natin na talagang gustong gusto na silang makita ang mga nostalgia na ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kapanahunan ng Aldab Nation sa Kali Serie. Diyan mo talaga malalaman na talagang tuloy-tuloy lang ang mga ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards na ikatutuwa ng buong Aldam Nation talagang dito mo malalaman na kahit ano pang gawin ang paninira sa kanila ng mga bashers ay hindi ito magtatagumpay dahil ang makakalaban nila ay ang True Blooded Aldam Nation na sa una pa lamang ay nariyan na sa kanila at nagtatanggol. Napakagandang ang isipin na hanggang ngayon ay pinahahalagahan pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang mga fans at ang talagang nagpasigaw ng kanilang karir, nagpayabong at lalong lalo na ang tumulo sa kanila para marating nila ang kinaharap nila ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at ilike ang video na ito. Thanks for watching!